Ito, meron tayong uh, smash. Ay gumana ng speedometer yan. Hindi gumagana yung speedometer niya sa panel. Ayan, kaya ito, check natin. Siyempre ito, babaklasin muna natin to para matanggal natin yung, yung kable dun sa may papuntang gearbox. Tanggalin natin yung gulong kasi hindi natin matatanggal yan dahil nakatornilyo yan. Ayan. Ito yung nakita natin, putol nga. Putol yung pinakakable sa loob. Ayan. Yan yung mga sign kung bakit walang uh, di gumagana yung speedometer, itong kable. Maaring putol or yung gearbox maaring sira or minsan natanggal dun sa may panel yung kable, natanggal yung pagkaka ano niya ron, pagkakakabit. Ayan, ayan, putol siya. Kaya papalitan lang natin to. Yan yung mga sign na bakit ayaw gumana ng speedometer. Ayan. Then dito, dito naman yung ano niya, yung gearbox niya yan. Okay naman yung gearbox, buo naman at umiikot naman. Ayan. Minsan ito nasisira din yung gearbox. Kaya hindi gumagana yung speedometer. Ayan na. Buo naman siya. Minsan kasi nasisira din yan. So yun guys, uh, konting tip lang at basic. At maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo sa pagkalikot. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. At God bless sa inyo.